Hello guys!
Yes, andito na naman yung mga kuya ko eh. Nagtatambay na naman, oh.
Hello to kami! For the time is Kuya time!
Kayo may gang, yung gang sign, gang sign. Pang, pang.
Gang sign.
Gang sign, gang sign.
Gang sign. Ay, mo.
Ito, ito.
Kami ang tropang may init.
Ganun o. Ganun.
Gang sign yan, gang sign, gang sign to. Ay puta, upa yan eh.
Pag
Ito gang sign. <laughs>
Kami ang
Sinigang.
Antay lang kami ng ano, container, yeah.
Ganun.
Container.
Ayun oh. Yan oh, pumapasok oh. Zoom natin, zoom. Ayan oh, kita niyo yan. Pumapasok yan, galing niya no.
Oh.
Napakagaling.
Napakahusay.
Yan oh.
Grabe oh.
Hindi lang si 8 na yata yan eh. 8 na eh. <laughs>
Anto! OT, 2 hours.
Pasok na pasok oh. Si Insan umuwi ah.
Sabi nga ni ma'am eh. Kakain niyo 1 hour kaya.
Sige, ganda ng panahon no.
Tricycle naman tayo pauwi, no? Yun, oh.
Munggo ata.
Tricycle pauwi, oh. Sarap yan, ano.
Ayaw makapasok ah.
Hinahadlangan talaga.
Jack, flip, hatak, sabay.
Yun oh.
Okay na yan, jacklipin na natin.
Asan jacklip isa?
Nandun na, sabi mo.
Andun, binalik ko na dun.
Tama na doon.
Ito yung isa eh.
Andun, binawi ko.
Hindi, nandun sila rin para doon yun sa loob.
Ah.
Ayaw naman pumingin na.
Jacklip. Ayun, may forklift.
Maganda yan para medyo tumagal yung ano namin.
Oo.
Overtime, no?
Oo.
Oras, tama mga isang oras ang
Kahit, oh, isang oras para medyo ano.
Pabor namin yan.
OT kami.
Tagalan mo pa.
4 hours. 4 hours.
Sana, narinig na tayo eh.
Dito na naman ang mga
May musician kami da kasama oh.
Isang oras lang tuloy ang ano.
Wala pang
Musician. <laughs>
isang oras.
Nakaraan dancer, no? Ngayon, musician na.
Yun nga, saglit lang oh.
Dancer musician.
Marami kasi ano eh, si Johnny Sins kasi yan.
Diyan eh.
Sabi no, pang ano siyan. Santo.
Saan? Ayun, no? Nakapasok na siya.
Santo. Santo.
Oo.
Pasok na oh. Sige kuya, sagad mo pa. Sige pa. <laughs>
Ulo pa lang.
Sagad mo pa, sige.
Itlog lang yan, itlog.
Hoy, Jacklet isa!
Yun na yun, kanila.
Tangina, ibababa pa to.
Hindi, ganyan na yan. Ay, oo.
Bababa pa to. Tapos sa tulak dun. Sabay dun.
Hindi na lalabas siya.
Huwag na yan.
Hindi bababa pa nga to.
Ito? Wala na paglalagyan nito pag bumaba. Diretso atak, nahirapan yun.
Wala eh. Baba oh.
Parang magtutak.
Bababa pa yan.
Hindi, dito pala kaya kami na.
Papa, go. Oo, dyan na.
Pagkuha ng ano.
Wala eh.
Dyan na lang siya.